Napansin mo yung kuna motor dyan ay? Nawala yung motor ko eh.
Kaya mo na yun, bumili ka na lang ng bago.
Ah, di ba nung ano doon, no, sa may uh, parisan, may nawalang motor daw doon?
Oo. Kaya mo yun, hindi naman abutin na sandaan taon yun.
Alam mo kayo? Dalawa. Ba't kami yung
Tupang kita dyan, ba't marunong ba ako magmotor?
Dalawa kayo. Gubak mo! Oh. Wala ka napansin doon ng motor ko, pre? Nawala motor ko doon, pre, oh. Wala man. Dito lang ako sa loob eh. Wala napansin mo yung dalang motor na pula. Honda Beat na pula. Nawala motor ko doon sa kuwan eh. Para pan doon sa bahay. Ikaw siguro pakalala!
So guys, ngayon ang paghihiganti ng api. Baysok. Itatago natin ngayon ang motor ni Rudepanot. Pabayaan natin siya maghanap mamaya pagpasok niya. Wala. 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 Tara, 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 tara. Tara, bilo.
Doon, pumasok.
Ha? Wala.
Sige ako magtatago dito.
Dali, dali.
Wala ba yung susi niyan? Wala.
Nasa kanya.
Tama-tama yan. Pag ano niya mamaya.
Sabi lang.
Angatin dyan, angatin dyan.
Tama-tama yan mamaya pagpain.
Gi, gi, takbo.
Tama-tama mamaya, alis mamaya.
Sige, wag na. Wag na, hawakan, hawakan mo dyan.
Yun is doon.
Hawakan mo na nga lang dyan. Gi. Doon sa may mangga. Doon sa, sa may mangga.
Saan? Sa mangga.
Oo, dito yung mangga.
Parang hindi niya pa, kasi baka biglang pumunta yun dito, tatanungin.
Tatanaw na eh.
<laughs> Yan. Tingnan mo mamaya pag, pag
Ayusin mo, baka matumba.
Gi. Angatin natin. Mamaya, mamaya, mamaya.
Huwag mo nang buhatin, dyan na lang yan. Kasama yung ano. Kasama na yan.
Di, ay, ano yan?
Ha?
Hindi. Ibababa natin to dito. Dito niya nakukunin to mamaya. <laughs>
Nakakuha niya rito mamaya.
Oo.
Ay, ang hanap niya mamaya.
Pare, pare bang kulong?
Op, op, op. Sandali.
Terus.
Yan. Hawakan mo, Jabs. Yan. Tulak mo dito.
Oo. Puta, lakas mo ba ya?
Yan.
Mamaya, mamaya pa yung pagkakain.
Ito na. Ang matinding paghihiganti ni Baysok. <laughs>
Yari talaga dun.
Bakit?
Yari ka dun.
Eh, pabayaan mo siya maghanap ng motor niya.
Wala, stick ka. Yari ka mamaya.
<laughs> Tara na, baka maka makahalata yun. Tara sa bahay, pre. Makahalata yun eh. Magtatanong yun mamaya, pre. Ah, sasabihin nun, Roselia, Roselia. O kaya sa'yo, maghahanap yun, sabihin nun, nawawala yung motor. <laughs> Sabihin, Game, sige na. Ano kaya gagawin nun mamaya? <laughs>
Dito tayo sa barangay.
Padaan ng barangay ata, pre.
Baka sa barangay.
May C C T V man naman yata dito.
Wala, wala C C T V dito, gagi.
Ano, hindi ko lang pinarada, oh.
Ano ba nilagay?
Ay, susi sa motor na mo dito na susi.
Ay, nagsabi nga pala yung barangay nakaraan.
Bawal magparking daw.
Bawal magparking dito.
Pre.
Ha?
Apat.
Sabi na kanina.
Dito lang, oh. Wala tayo ito.
Wala ka ba C C T V dito, pre?
Wala tangi, wala C C T V rito. Wala pa, hindi pa kami nakapagpalagay dito sa bahay.
Baka talaga ba, isa?
Oh! Loko ka ba? Paano ko na may tatago yan?
Saan susi, oh?
Ano, nakalak?
Di ba, paano matatago yun?
Akala ko hindi na ng Tuping, eh. Akala ko kinuha ni Tuping, nag-load sa laundry.
Paano may tago yun? Wala susi.
Hapon yun. Ah, yun ang barangay.
Nasa yung susi eh.
Hindi nga sa akin susi, oh.
Ano nangyari yun?
Patay barangay, pre.
Ay. <laughs> Eh, punta, punta muna kayong barangay.
Maayos, kalbo.
Kalbo, sama ko. Punta kayong barangay.
Mukal ba? Wala, nandiyan na kanina, oh. Hindi lang pag-alis.
Ayun nga susi sa kanya eh.
Ano susi sa akin susi? Akala ko sige kinuha ni Tuping.
Hindi, kung may bar kung barangay naman yan, magsasabi yan dito.
Oo.
Magsasabi yan. Kung may nagkuwang barangay.
No, pustahan mo lang, dire-diretso ka lang dun, oh.
Wala.
Sa pinakadulo, barangay na yun.
Ay, hindi ko alam barangay. Yaman mo, kalbo.
Ha?
Tanong ko kay mama kung napansin. Yeah, may napansin ka rito?
Nay? Nay?
May napansin ka?
Dapat sa mo na motor dyan, ay? Nawala yung motor ko, eh.
Bayaan mo na yun, bumili ka na lang ng bago.
Hindi, kailangan ko yun.
<laughs>
Ha?
Ah, service niyan.
Saan mo kasi nilalagay?
Nakalak ba yun? Nakalak.
Nakalak nila ko yun.
Yari.
Patay.
Sa taas tayo kanina lahat.
Pero dito lang, sa taas kasi, kumakain tayo, eh.
Ha?
Wala kasi motor sa gilid, sa akin ang gilid kasi, siguro kayo ng barangay yun.
Hindi, nagbabala kasi yung huwag daw magparking dito eh.
Oo, nakaraan di ba nalala mo dito, nakaraan di ba sila rito?
Bawal parking daw dyan.
Bawal pala kasi dyan, naalala ko ngayon lang.
Bawal magparking.
Hindi, at yan, hindi.
Apat lang, Jabs, ha?
Ang barangay naman, kung pagkukuha yan, pag halimbawa may kukuha na dyan, mag, ano yan, magsasabi yan, hindi basta-basta magkukuha.
Kaya pati ko biyahe.
Wala namang towing ano dito eh. Wala magtutowing dito eh.
Kalbo! Pero may, may mga nagnanakaw ng motor dito, pre.
Ano kalbo?
Oh, yung
Hindi, okay lang ako sa barangay.
Ah,
yung dati.
Sa barangay ko tao.
yung sa may ano, sa may, sa may ano, may meron doon.
Ay, oo nga. Doon sa, di ba nung ano doon, no, sa may uh, Parisan, may nawalang motor daw doon?
Oo.
Bayaan mo yun, hindi naman abutin na sandaan taon yun.
May nagpa-search ka eh.
Hindi. Kaya yung motor ko, yung mahal na mahal ko motor ko na yun.
At talaga.
Ano ba yun? Katabi na, katabi Katabi niyo matulog eh.
Eh, ba't, ini ba't iniwan ka?
Eh, nandiyan nga, nandiyan lang kanina. Di ba sabi tayo kanina mo dito?
Yan ang mahirap, ikaw lang yung nagmamahal.
Ah, ganyan din nawala na nga yung motor ay.
Hindi, akala ko kasi kinuha ni Tuping.
Ay, nasa iyo nga susi
Nasa
Ay, nagkita sa akin
eh.
ako eh.
susi.
Hindi na makakuha yun kasi kung nakalak. Kung hindi nakalak yun, maaari yun. Ma napagtripan kanya nila. Kung i ano.
Ay, upak mo!
Alin?
Punta na kayo barangay.
Baka kayo dalawa ng kalokohan naman kayo.
Oo, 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 oo.
Dala mo kayo!
Dalawa. Ba't kami yung paki...
Tuktukan kita dyan, ba't marunong ba ako magmotor?
Dalawa kayo, kalbo.
Ikaw bak mo!
Oh.
Bakit ko nagtago?
Para kang...
Oo.
Nago.
Anong oras na? Magtrabaho kami doon!
Ewan ko sa'yo. Tinago ba't ako yung pagbintangan mo?
Samahan mo muna, kalbo.
Tara, samahan mo ko!
Tara, maglakad na lang tayo.
Susugin nyo din dito yung mga ano, yung mga daan dyan.
Tara!
Ah, dito, dito.
Samahan mo ako doon! Samahan mo ako!
Hanggang sa dulo.
Kabisado rito eh.
Baka susugin mo dito, pre. Susugin mo dito, pag ganyan.
Iwalay tayo, diyan ka, dito ako.
Hanggang dulo.
Oo.
Doon ka! Samahan mo, Peng! Tara, Peng!
Samahan nyo ano, kalbo. Samahan nyo. Bigyan nyo para may ebidensya.
Iyo, bigyan mo, kalbo. Ayo.
Video mo ko, kalbo, video mo ko.
Ano ka dyan, pre?
Trabaho! Pre, tanong nga, pre. Wala ka napansin doon pala motor ko, pre? Nawala motor ko doon, pre, oh.
Wala man. Dito lang ako sa loob eh.
Yung pula.
Wala akong napapansin.
Yung sa akin susi, oh.
Iya.
Ipapasok kami doon sa presensya, gagawa kami doon, nawala.
Baka biwat yun.
Ay, baka kinuha ng barangay. Baka ikaw ba, Isaac?
Hindi naman ako marunong magmotor, pre.
Doon kami sa taas kanina. Wala, dito lang ako sa loob. Di mo ako nalabas eh.
Mm-mm.
Hindi nga sa taas na kami. Eh kung
Paano ko?
Grabe.
may dumaan man dito, mapapansin yun.
Baka doon dyan
Sayang yung motor ko rin.
Eh wala naman eh.
Susugin nyo papunta ron. Pag wala doon, punta kayong barangay.
Ayo, baka tingnan nyo muna doon.
Sayang yung motor ko na yun, bago ko yun.
Anong kulay ba nun, pre?
Pula.
Kulay puti.
Wala pa kami napansin mo yung dalang motor na pula. Honda Beat na pula. Nawala motor ko doon sa ako eh. Harapan doon sa bahay.
Bulok na naman kasi yun. Baka, baka na may dumaan magbabang kalbo, eh.
Bago yun, ano ba? Teka.
Kaya, pre, oh. Hindi ba yan?
Saan?
Ah, buti doon, layo-layo.
Ano ka ba ka naman?
Ay, baka di ka. Di ba, di ba,
Ikaw talaga ba? Ikaw pakala siguro. Ikaw siguro pakala naman ah!
Ano?
Ano sa ayos pa?
Sa dami ng katarantado ko pinagagawa mo sa akin.
Hindi ba ito kalak? Hindi ka?
Pinasan ko yung papunta dito, pre. Para lang makabawi sa'yo.
Ikaw sana ako nagtatago para maka... Sa ayos ko eh.
Binabago na niya. Nakabawi si Dibo.
Kaya ito sa tao yun ito.
Namutla. Namutla si Dipo.
Mahal na mahal na yung motor niya eh.
Namutla si Dipo. Namutla, namutla.
Eh, motor ko yan eh, sa ayos ko eh.
Hindi makakauwi ang Cavite.
Ikaw, ikaw kakalukuhan ka talaga ba? Puro kakakalukuhan eh.
It's a prank!
Nakakaya doon sa tao eh. Ang dami tanong ko doon sa tao. Wala sa ayos. Ano pala motor ko, pre? Wala sa ayos to mga to eh. Puro kalokohan to. Hindi ko wala ka talaga sa ayos na to lang talaga.
Wala ibang, wala, wala ibang, pre, wala ibang makunti.
Nakakaya sa tao eh. Hindi nakakaya sa tao. Pala tanong ko sa tao dyan sa ano, no.
Okay na kayo nagtanong.
Dito lang pala. Sa semento na pa nilagay. Ala sa ayos na to.
Ayaw, kaya pag paggabi.
Huwag ka matulog ba, Isok ha? Sabi ko sa'yo, huwag ka matulog.
Takbo tayo, bayaran na si Bayo.
Huwag ka matulog ba, Isok?
Yun daw yan, oh.
Ito yun, ito yun.